Hello guys, good morning! Welcome back sa aking YouTube channel. It's me, AileenStore Mix Vlog. Yan. Today ay <clears throat> magbibilang tayo ng napakaraming barya kasi may mga deliver akong parating, kaya kailangan kong magbilang. Yung mga ibang barya na bilang ko nung nakaraang araw pa, pero hindi ko pa siya nadidispatcha, hindi ko pa naibabayad kasi wala naman akong deliver nung nakaraang araw. So ngayon ay magbibilang ulit tayo ng barya. Napakaraming barya guys, yan. So thankful pa rin tayo kahit barya, ito ay pera pa rin, di ba? <laughs> So guys, mag-start na tayong magbilang. Ako pala. <laughs> Guys, yung mga nabilang kong barya nung isang araw pa, ito yung tigti three hundred na pipisuhin. Ito three six, three six nine twelve, one two na pipisuhin. At yung binilang ko naman na lilimahin yung bagong five peso coins, yan, one five. So ito, ito yung nabilang kong barya sa tindahan. Yan, ito ay barya lamang po sa tindahan. At ito ay two seven na. Pero, dahil nung isang araw pa tayo nagbilang, malapit na ulit mapuno yung ating basin. <laughs> Yan. Meron na ulit tayo ditong napakarami ulit na barya. Pero hindi na natin yan bibilangin. Hayaan na lang natin yan dyan. Ang bibilangin ko ngayon naman ay yung barya sa GCash. Yan. Bibilangin ko na to kasi napakabigat para mapaltan siya ng buo. Buo ang ilalagay natin na papel sa GCash. So, so kailangan ko na itong, yan, nabubulol na naman ako guys. Kailangan ko na siyang bilangin bago pa dumating yung aking mga deliveries. Napakarami kong barya dito sa tindahan guys kasi madami din kasi akong tindang pambata at karamihan sa mga suki ko guys ay mga bata. Tapos, uh, ito pong mga ito hindi ko po iniipon guys. Ito po ay mga benta sa araw-araw, hindi po siya ipon. <laughs> Ito po ay sa tindahan na benta araw-araw. At sa hindi po nakakaalam, napakarami ko po kasing tindang mga pambatang mga sari-sari, mga pambatang laruan, mga candy, sari-sari. Marami akong pampaakit kumbaga. Tapos sa GCash naman guys, kalimitan din, marami din nagpapa-GCash na ang dala-dala ay barya. So hindi ko naman siya pwedeng tanggihan, syempre tatanggapin ko din yun. Kaya na, na, naiis na, naiipon, <laughs> naiipon yung mga barya. Pag hindi pa ako nakakapagbilang, talagang sa padami siya, sa padami. Kaya ang ginagawa ko guys, para may dispatch ako ang barya, pag meron akong deliveries, talagang pinagkakaabalahan ko siyang uh, bigyan ng oras na magbilang ng barya para maibayad ko sa aking mga deliveries, pandagdag bayad. Yan. Ngayon, ang ginawa ko, Dalawang wholesaler ang aking inorderan, kay Ethel at saka kay Eden Store. So, maghahati ngayon sila sa barya para hindi naman ma, <laughs> mai-, maibayad lahat ng baryang ito doon sa isang store lamang. So, ang ginawa ko, dalawang order. <laughs> Yung mga alak ko at yung iba ay kay Estel at yung mga soft drinks ay sa kabila para maghati sila sa barya. O, diba guys? Para hindi naman nakakahiya na maibayad ko lahat dun sa isang tindahan, sa isang wholesaler, yung aking mga baryang ito. <laughs> So yan guys, mag-start na tayo magbilang. Nakapagbilang na ako. Ah, nagpapaliwanag lang po ang inyong tendera. <laughs> Sa inyo ba guys, mga kasari, madami din bang barya sa inyo? Kasi dito sa amin talagang napakaraming barya. Talagang uh, binibigyan ko ng oras ang pagbibilang para maibayad natin sa ating mga deliveries, sa aking mga deliveries. And guys, tapos na akong magbilang. Yan, di, itong sa side na to, nakabilang tayo dito ng three thousand. Ito ay sa tindahan natin, sa tindahan. At ito naman yung nabilang ko sa aking GCash na coins. Yan, one eight. So, total ng barya natin na ibabayad natin sa ating mga deliveries ay four thousand eight hundred. Yan. O, di ba guys, malaki-laki ang bayad, ang baryang nabilang natin. So, yan, pandagdag din sa ating ibabayad sa ating deliveries dahil medyo malaki-laki ngayon ang ating babayaran dahil may mga alak tayo. Yan. Alam nyo naman pag may alak, malaki-laking halaga. So, yan, oh, di ba guys, meron na tayong pandagdag sa ating mga deliveries na coins. Yan. So, itong side na to, itong ibabayad ko doon sa kabila. Ito, para hindi siya mabungi or ano, kasi sarado na siya sa three K. So, sa isang wholesaler ito, at itong one eight ay sa isang wholesaler. Di ba unfair? <laughs> Kasi mas mabadami ito, mabigat-bigat ito. Pero okay lang yun. Sanay na sila sa akin na lagi akong may uh, ibinabayad sa kanilang barya. Ayan. So yan guys, waiting na lang tayo sa ating mga deliveries. Yan, tapos na tayo magbilang. Kaya antay na lang natin yung deliveries. Hindi ko alam kung anong oras sila baba, dadating. Merong maaga, merong hapon na. So at least nabilang na natin yung ating mga barya. Basta na lang natin iaabot.
Ba?
Yan, pakibilang naman. Ito na yung ating barya guys. Yan ay three thousand.
Iba-vlog yata kaya.
Yes. Yan ah.
At ari naman ang aking <laughs>
<laughs> So yan, ang ating barya oh, isang box. Okay lang daw yun. O di ba tuwang-tuwa kapag barya binabayad ko sa'yo? <laughs>
Ah, uh, kanyo, kako kayo sa Facebook.
Uh, yan ang ating mga delivery.
Ah,
Asan ang mga alak ko? Ay, ito, yan. Sige, okay na.
anong pangalan niyo sa Facebook? Magandang buhay.
<laughs> Magandang buhay, sabi niya, oh. <laughs> AileenStore Mix Vlog, yung aking pangalan sa YouTube.
Ano?
Yan. AileenStore Mix Vlog. Oh, tinatanong niya guys, oh para, hi ka naman. <laughs> <laughs> Poging-pogi ng aking mga delivery boy. <laughs>
Eileen?
AileenStore Mix Vlog. O, yan. O, di ba? Madadagdagan pa tayo ng subscriber. <laughs> Hindi mo manap? Searchable naman siya.
Eileen ah.
Mix, ah, AileenStore. Makikita mo na yan sa AileenStore pa lang.
Tapos, mix.
Mix Vlog. O, yan. Ano, nahanap mo?
Wala, kinakuha ko lang ayan. Tapos,
Napasa daw sa asawa.
Ah!
Alam niya.
<laughs> Yan, okay. Okay na.
one, two, three, four, five, six, seven,
Ito lang ba yung aking deliver? Ay, sa kabila nga pala yung iba. Yung mga soft drinks.
Sobrang
seven, eight, twenty-four.
Yan, okay na tayo, guys.
Tingin plastic.
Yan, guys, dumating na yung ating mga deliveries. Meron tayong in-order na five case na beer. five case na beer. Yan yung mga beer na wala ng laman. Kaya pinalagyan ulit natin ng laman. Order ulit tayo ng panibago. Tapos, yan guys, tatlong kahon ng Frasquito. Tapos ito, meron tayong plus apple. At saka ito mga sabon-sabon, Surf, Breeze, Tide powder, tapos mga chichirya, at saka mga fudgy bar. Tapos ito mga Nestea, Tang pineapple, Nestea lemon, and Nestea apple. So guys, ang total ng ating binayaran, yan, ito guys, oh, ten thousand eight hundred twenty-four at three thousand dito ay barya. Yan. So na, may natira pa tayong uh, one eight na barya. <laughs> Mas kaunti dun sa kabila. Yun naman yung mga inaantay natin ngayon, mga soft drinks. Doon ako nag-order order sa kabila. Pero sabi nung uh, nagdi-deliver, sabi niya, okay lang ate, huwag ka na mahiya na puro barya yung iyong ibabayad. Kasi sanay na daw sila. Kasi doon sa Ilaya, yung malapit sa school, ang ibinabayad daw sa kanilang barya ay, alam nyo guys, hindi ako makapaniwala, isang kahon daw na ganito, Frasquito na puro barya, eighteen thousand. Oh, mas madami yun guys, eighteen thousand. Yan. So, aayusin muna natin yan. Isasalansan muna natin. Ah, uh, mag-aano tayo? FIFO, first in, first out. Yan. Madalas tindera, minsan kargador din. So, ayusin ko muna yung aking mga pinadeliver na beer. <laughs> Oh, naiwan yung kanyang ano. Ay, naiwan niya yung kanyang vape. Yung nag-deliver, naiwan. Babalikan niya yan. Kakahapo guys. Naku ako ha. Ay, huwag na ako.
Itabi natin. Baka balikan. Baka, baka balikan nung delivery boy yung kanyang vape. Naiwan sa ibabaw ng tinapayan. So, dito natin. Ang dami dito guys naiiwan. Mga cellphone, payong, mga towels, mga sombrero. Ngayon naman vape. Pero pag binabalikan nila, nakukuha naman nila dahil itinatabi ko. Yan. Di ba guys? Basic! Tinderang Kargador! <laughs> Tinderang Kargador. So yan. Meron pa tayo isang inaantay na deliveries. Yun yung mga soft drinks naman. Hindi ko alam kung anong oras yun i-deliver. So waiting na naman tayo. Kakaunti na naman yung ating pang-dispatch ang barya. one eight na lang. Kayang-kaya. <laughs> Bigat! Yan guys, yung ating dumating na mga deliveries ng mga soft drinks. Mga mismo. Yan. Mountain Dew. Dew. Uh, mineral water. Yan, may sito. Tapos ito yung pinahabol ko, mga downy. Yan, mga downy. Tapos ito yon, isang case ng lemon, big mega, tsaka Coca Salo, tsaka ito. Isang case ng R C Small at isang case ng Coke eight ounce. Yan, nandun pala yung ating isang ano, nalit na kilo na kayo. <laughs> Yung ating Coke one point five C two. Yan. So, ang pinagbayaran natin guys doon ay umabot din ng four thousand one hundred seven. Yan. So, yan, that's it. Na-dispatch na natin ang ating mga barya. Yan, di ba guys? Yan, okay. So, yun lang guys ang ating video for today. Yan. Pagtiyagaan nating bilangin yung ating mga barya dahil malaking bagay na maibawas sa ating mga bayarin, sa ating mga deliveries. So, hanggang dito na lang guys. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, uh, please do subscribe para masundan ninyo ang aking mga upload, mga susunod na videos. So, hanggang dito na lang guys. Thank you so much for watching. Bye!